Huwag naman natin hatulan yung tao. Magbabago pa rin niya. Bigyan natin ng pagkakataon si Leo magbago. Yung Diyos nga, marunong magpatawad, tayo pa kaya.
Dapat inuna niya yung mga mga taong ma- ma-influence niya, hindi yung kagaya ni Leo na inosenteng tao.
Hindi ko naman po ginusto yung nangyari sa akin. Ano ba talagang nangyari? Tatay mo ba siya? Bakit hindi ka kagad nagsumbong? Sinong lalaban para sa akin? Kundi syempre unang-una ako.
February five, nineteen ninety-nine, isang pangyayari ang naganap na tumatak na sa kasaysayan ng ating bansa, dahil sa araw na ito, isang ama ang nahatulan na pagbayarin ng kanyang buhay ang isang bagay na nagawa umano nito sa kanyang sariling anak-anakan. Sa video nating ito, balikan natin ang kwento sa likod ng naging huling yugto sa buhay ni Leo Echegaray, ang kauna-unahang nagkamit ng kaparusahan sa pamamagitan ng injections. July eleven, nineteen sixty, ipinanganak si Leo Echegaray. Katulad ng isang tipikal na Pilipino, pinilit ni Leo na lumaban ng patas sa hamon ng buhay. Nagtrabaho ito bilang isang waiter sa Maynila ngunit hindi din sinuwerte sa larangang ito, kung kaya't nagpursige ito na tumuklas ng iba pang talento na magagamit nito sa kanyang paghahanap buhay. Di nagtagal, ay natutunan nito ang pagpipinta sa mga tahanan at mga establishmento kung kaya't unti-unti ay nakakakuha ito ng mga magagandang offer, na kinalaunan, ay ito na nga ang naging hanap buhay nito. Naging makulay din ang buhay pag-ibig ni Leo. Taong nineteen eighty-one, nakilala nito sa Quezon City si Zenaida Javier at naging kasintahan, na kinalaunan ay nauwi din sa hiwalayan, matapos namang makakita ng pag-ibig si Leo, sa naging kapitbahay ng mga ito sa parehong lungsod sa katauhan naman ni Rosalie Rivera. Hindi din gaanong tumagal ang naging pagmamahalan nila Leo at Rosalie, at nauwi din ang mga ito sa hiwalayan. Dahil dito ay sinubukan na lamang ni Leo na mag-focus sa kanyang trabaho, dahilan upang makakuha ito ng sariling bahay at lupa na iginawad sa kanya ng N H A, o National Housing Authority. Ilang taon ang mabilis na lumipas, ay muling nagkapalagayan ng loob sina Leo at si Rosalie, na naging daan upang ang mga ito ay magkabalikan. Ngunit sa puntong ito, ay kasama na ni Rosalie ang lima nitong anak sa una nitong asawa, at dahil sa pagmamahal ni Leo kay Rosalie ay malugod niya namang tinanggap at minahal ang mga anak ni Rosalie. Gaya ng tipikal na pamilya, si Rosalie ang naiiwan sa kanilang tahanan habang si Leo naman ay napupunta sa iba't ibang lugar kung saan ito nakakakuha ng kontrata para sa pagpipintura nito ng isang bahay man o establishmento. Katuwang ni Rosalie sa pagbabantay sa mga maliliit nitong anak, ang panganay nitong babae na si Rodessa, o alias Baby. Ayon sa ulat, madalas umano na nasa ibang bahay ang ina ng mga ito na si Rosalie, dahil sa bisyo na may kinalaman sa baraha at salaping pamusta, habang nasa pangangalaga ng panganay na anak nito na si alias Baby ang iba pang mga nakababata nitong anak, sa tahanan ng mga ito sa number one ninety-nine, Fernandez Street, Barangay San Antonio, San Francisco, Del Monte, Quezon City.
Walang kamalay-malay ang mga ito na ang kanilang tipikal na pamilya ay magiging laman ng mga telebisyon, balita at pahayagan, dahil isang araw, ay inamin ni alias Baby sa kanyang ina na siya umano ay paulit-ulit na inaabuso ng amain nito na si Leo. Ayon sa sumbong ni alias Baby kay Rosalie, limang beses na umano itong inabuso ng amain nito na si Leo Echegaray noong April nineteen ninety-four, at tinatakot na may mangyayaring masama kapag ito ay nagsumbong sa kahit na kanino. Hindi ito matanggap ni Rosalie dahilan kung kaya't binanggit nito sa kanyang ina ang sitwasyon ng kanyang anak upang humingi ng tulong kung ano ang mga hakbang na dapat nilang gawin. Dito na nagpasya ang lola ni alias Baby na idulog ito sa barangay, at mula dito ay bumuhos na ang luha ni alias Baby habang isinasalaysay ang pang-aabusong tinamasa nito sa kamay ng kanyang amain. Agad namang kumilos ang kawani ng barangay at sinamahan ang mga ito sa Philippine National Police Crime Laboratory upang magsagawa ng medical examination kay alias Baby, na noon ay sampung taong gulang pa lamang. Mula dito ay lumabas ang resulta na positibong nakitaan si Baby ng pang-aabuso sa katawan nito. Ito ang naging mitya ng kapulisan upang hulihin si Leo para sa paratang ng anak-anakan nito. September seven, nineteen ninety-four, dininig sa Regional Trial Court Branch one hundred four sa Quezon City ang kaso laban kay Leo Echegaray, ngunit mariin itong pinabulaanan ni Leo. Depensa ni Leo, ang paratang na ito sa kanya ay ugat lamang umano sa awayan nito at sa kanyang biyenan na babae para sa lupa na iginawad umano sa kanya. Nais umano itong kunin mula sa kanya ng kampo nila Rosalie kung kaya't bumuo umano ang mga ito ng kwento upang siya ay madiin at makulong. Dagdag pa ng kampo ni Leo, ay nagpresenta ang mga ito ng dokumento na magpapatunay umano na nasa isang kontrata ito sa Parañaque para sa pagpipintura nito sa isang bahay, dahilan kung kaya't imposible umano ang ibinibintang sa kanya dahil ng mga panahong umano na iyon ay wala ito sa kanilang tahanan sa Quezon City. Nagpahayag din ng testimonya ang ina ni Leo, kung saan ay may mga aktibidad umano na ginagawa si alias Baby na hindi umano angkop sa edad nito na kanyang nasaksihan. Kinwestiyon din ng kampo ni Leo ang umano'y hindi masusing pagsusuri sa isinagawang medical examination kay alias Baby, kung ang mga ito nga ba ay galing sa isang pang-aabuso mula sa nakatatandang lalaki. Ngunit sa kabila ng lahat ng pag-aapela ng kampo ni Leo, ay noong July nineteen ninety-six, kinatigan ng hukuman ang panig ni alias Baby at nahatulan si Leo na pagbayarin nito ng buhay ang nagawa sa sampung taong gulang nito na anak-anakan. Hindi tinanggap ng hukuman ang dokumentong ipiniresente ng kampo ni Leo patungkol sa kontrata nito sa Parañaque, lalo na't wala naman na ipresenta ang mga ito na testigo na magpapatibay na nasa Parañaque nga si Leo ng mga panahong iyon. Hindi din kumbinsido ang hukuman na away lupa lamang ang dahilan kung bakit magagawang manipulahin ang testimonya ni alias Baby, dahil malinaw naman itong naisalaysay ang bawat pang-aabuso na kanyang naranasan.
August twenty-three, nineteen ninety-six, nagsumite ng apela ang kampo ni Leo sa Supreme Court, sa pagbabaka sakali na mailigtas ito sa kaparusahang buhay ni Leo ang kabayaran, katuwang ang isang organisasyon na tumututol din sa naging hatol na ito kay Leo, ngunit na-deny lamang ang apela ng mga ito. Binatikos din noon ng mga human rights activist ang naging hatol kay Leo, kung saan ay ipinagbabayad nga ito ng kanyang sariling buhay dahil ayon sa mga ito, sa mga panahong iyon ay tila ang hustisya umano ang siyang kumukuha sa mga buhay ng mga mahihirap na nasasakdal, dahil ayon sa datos noon ay mahigit sa siyam na raan ang nakapila para sa parusang buhay ang kabayaran, at tinatayang siyam na pung porsyento umano sa mga ito ay mga mahihirap, na kagaya na lamang ni Leo Echegaray. Dahil sa kabi-kabilang balita noon patungkol sa kaso ni Leo Echegaray, nakarating ito sa dati nitong nobya na si Zenaida Javier, dahilan kung kaya't dinalaw nito si Leo sa loob ng Bilibid Prison ng mas madalas, at ayon kay Zenaida ay mariin umanong pinabubulaanan pa rin ni Leo ang paratang dito. Dahil sa naging madalas ang pagbisita ni Zenaida kay Leo sa piitan, ay tila muling nagbalik sa mga ito ang damdamin para sa isa't isa, kung kaya't, noong December twenty-three, nineteen ninety-eight, ay ikinasal ang dalawa sa loob din mismo ng piitan ni Leo, at sinubaybayan din ng media ang naging kasalang ito nila Zenaida at Leo. Ngunit umani din ito ng mga pambabatikos dahil si Zenaida umano ay kasal din sa ibang lalaki. Bagamat alam ni Leo na anumang oras o araw ay maaaring ipataw sa kanya ang kanyang kaparusahan, ay hindi nito napigil ang pagiging masaya nito sa piling ni Zenaida, na kahit papaano ay naiibsan nito ang kalungkutan at takot para sa naging sitwasyon nito. January four, nineteen ninety-nine, nagulat si Leo nang sabihin sa kanya na ito na ang araw ng kanyang hatol. Halos handa na ang lahat para sa araw na iyon, ngunit apat na oras bago ang itinakdang oras ng kanyang hatol, ay isang tawag mula sa Supreme Court ang natanggap ng pamunuan ng Bilibid, na nagpapatigil o pagpo-postpone ng hatol kay Leo Echegaray sa araw na iyon. Bagamat ikinatuwa ito ng kampo ni Leo, ito naman ang naging mitya upang magsagawa ng malawakang pagkondena sa ginawang pagpapatigil na ito sa hatol para kay Leo. Naroon din sa lansangan ng mga oras na yun si alias Baby, upang bigyan ng mukha ang mga katulad niyang may parehong pinagdadaanan, upang ipakita sa publiko na hindi ito titigil hanggat hindi nito nakukuha ang ninanais nitong hustisya, at para na din ipamalas na ang mga katulad niya na may kaparehong dinanas ay hindi dapat mawalan ng pag-asa at patuloy lamang na lumaban. Samantala, hindi naman nag-aksaya pa ng panahon ang kampo ni Leo Echegaray, at muling humiling sa Supreme Court na irebisa at muling tignan ang kaso ni Leo sa pag-asang masagip pa ang buhay nito. Sa paggulong ng apela ni Leo noong June fifteen, nineteen ninety-nine, mula sa two hundred members ng House of Representatives, ay one hundred twenty-two members ang bumoto at tumanggi sa apela ng kampo ni Leo na muling buksan ang kaso at i-review ito, dahilan kung kaya't hindi nabuwag ang hatol kay Leo.
Ayon sa naging panayam sa spiritual mentor ni Leo, naging mas malapit pa umano si Leo sa Diyos, at Biblia ang ginawa nitong sandalan upang magkaroon nito ng lakas ng loob, na tuluyan na lamang tanggapin ang kinahinatnan ng laban nito, ngunit nananatili umano ito sa kanyang paninindigan na hindi nito ginawa ang bagay na ipinaparatang sa kanya ng kanyang anak-anakan na minahal nito at itinuring bilang isang tunay na anak. February five, nineteen ninety-nine, bandang alas singko ng madaling araw, ginising na lamang si Leo ng apat na gwardya mula sa selda nito. Sa mga sandaling iyon, nakabibinging katahimikan lamang ang bumungad sa bagong gising na si Leo, pinagayak ito, at tinanong kung ano ang nais nitong maging tanghalian para sa araw na iyon. Bagamat kinutuban na ito, ay sumagot na lamang ito ng hipon at ng manok. Alas onse ng tanghali ay dumako na si Leo Echegaray sa lugar kung saan ito kakainin ang sinabi nitong nais niyang kainin para sa pananghaliang iyon. Nagulat ito dahil makakasalo nito sa oras na iyon ang ilan sa kanyang kapatid at ang asawa nito na si Zenaida. Hindi nila nais na pag-usapan ang mga maaring maganap ng mga sandaling iyon, dahil ang nais lamang ni Leo sa mga oras na iyon ay itanim sa kanyang puso at isipan ang mga masasayang ngiti ng mga taong mahal nito sa buhay na naniniwalang inosente ito. Alas dose ng tanghali ng eskortang muli ng apat na gwardiya si Leo patungo sa isang lugar na bagamat hindi nito alam kung saan, ngunit naiintindihan na nito ang mga bawat pangyayari, bago tuluyang malayo kay Zenaida. Isang liham ang inabot ni Leo dito at sinabing basahin mo ito kapag tapos na ang lahat, kasunod ang isang mahigpit na yakap at mga nag-uunahang luha sa kanilang mga mata, dahil kumbinsido na ang mga ito na dumating na ang oras ng kanyang sintensya. two forty-five ng hapon, nang tuluyan ng madala si Leo sa isang chamber, bago ito tuluyang pahigain sa isang higaan na tila hugis krus, ay ayon sa mga saksi na nasa likod lamang ng two-way mirror sa harapan ni Leo, ay nagawa pa umanong buksan ni Leo ang Biblia na hawak-hawak na nito. Mula pa nang ito ay bumangon sa kanyang selda ng umagang iyon, binuksan nito ang pahina mula sa paborito nitong verse. O Panginoon, na Diyos ng aking kaligtasan, ako'y dumaing araw at gabi sa harap mo. Masok ang aking dalangin sa iyong harapan, ikiling mo ang iyong pakinig sa aking daing. Iyong inilayo sa akin ang kakilala ko. Iyong ginawa akong kasuklam-suklam sa kanila, ako'y nakulong at hindi ako makalabas. Ang iyo bang kagandahang loob ay ipahahayag sa libingan? O ang iyong pagtatapat sa kagibaan? Malalaman ba ang mga kababalaghan mo sa dilim? At ang katwiran mo sa lupain ng pagkalimot? Sa oras na eksaktong alas tres ng hapon, si Leo ay tuluyan ng naihiga sa nag-iisang higaan sa loob ng kwartong may nakabibinging katahimikan. Wala itong ibang nakita kundi ang pag-alis ng mga gwardiyang naglagay dito sa kanyang higaan, at isang imahe ni Kristo sa kanyang harapan. Sa kanyang huling kamalayan ay nagawa pang banggitin ni Leo Echegaray ang mga katagang. Sambayanang Pilipino, patawarin mo ako sa kasalanang ipinaratang ninyo sa akin. Pilipino ang umaagaw sa buhay ng kapwa nila Pilipino. At sa oras na three nineteen ng hapon sa pangunguna ng isang doktor na naroroon, ay idineklara na si Leo Echegaray ay wala na.
Naging maingay ang matagumpay na sentensyang ito kay Leo Echegaray, dahil siya ang kauna-unahang Pilipino na pinarusahan gamit ang sistema ng isang injection. Si Leo Echegaray din ang naging huling nasintensyahan nito dahil sa pag-upo ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo noong two thousand six, ay tuluyan itong pinirmahan ang pag-a-abolish para sa sentensyang buhay ang kabayaran. Isang batas din ang naipasa sa panahon ni dating Pangulong Gloria Arroyo na nagbabawal na sa kaparusahang ito. Sa matagumpay na pagbabawal ng kaparusahang ito ay muling na-interview noon si alias Baby, at sinabi nito na masaya pa rin ito at nakamit nito ang tamang hustisya na kanyang minimithi. Totoo man o hindi, ang akusasyong ipinaratang kay Leo, ay maganda pa din na bago ito maipataw sa kanya ay nakita muna nito ang kaliwanagang taglay ng ating Panginoon, at nagawa nitong isuko at ipaubaya na lamang kay Hesukristo ang hustisyang minsan nitong ipinaglaban ngunit hindi nito napagtagumpayan. Ang pag-aabuso sa isang sampung taong gulang, kailanman, ay hindi magiging tama sa mata ng batas at ng ating Diyos, kung kaya't, kung totoo man ang naging pagkakasala na ito ni Leo Echegaray ay sang-ayon ka ba sa naging kahinatnan nito? Ikaw na ang humusga.